Hi mga kaibigan. So itong vlog na to, dedicated sa kaibigan natin, si Ramjo Vlog, si Mrs. RTV. So hinahamon kasi nila ako na umakyat ng puno ng nyog na hindi gumagamit ng hagdanan. Pagkatapos try ko daw kunin yung bunga ng nyog. So eto na, meron akong dinevise na sistema na hindi ako gagamit ng hagdanan. Teka, tignan natin. Panungkit. So dito pinas-play ko ng konti kasi matagal eh. Inaayos ko yung aking mga gears. Basically tali lang naman to eh. Pero dahil aakyat ako ng puno, syempre dapat secure ako. Mahirap naman malaglag. Yung sa bandang kanan, yung nasa aking laboratorio ako. So ito yung laboratorio ko, yung The Great Outdoors eh. Ano-anong paraan na yung iniisip ko para makaakyat. Merong pulley, merong levitator, lahat na. Eh kaya lang baka sabihin naman eh madaya. <clears throat> Dapat ground up ang simula at walang aid ng kung anumang machine, di ba? Walang tulong, walang daya, walang hagdanan, walang makinarya, walang gadgets. So yan, ang ginamit ko lang tali, tapos improvise na upuan, hindi na ako bumili ng kung ano-ano. Tapos ground up talaga siya. So simula sa baba, paakyat sa taas ng puno. So tinetesting ko kung kaya ba ng tali yung bigat ko. Tapos kung kaya bang humapit ng tali sa puno na paano kasi siya, pa-horizontal, tapos pa-vertical ako, kung hindi ba ako malalaglag. So after madaming test, maraming kapalpakan, eto nakuha ko rin siya sa wakas. So etong puno ng nyog na to, mga ano to eh, mga 23 feet high ito eh. Ngayon, itong style na ginagawa natin, yung dalawang tali na nakakapit sa puno, kahit anong taas ng puno na diretso, kaya mong umakyat. So syempre kung mas bata ka, kung mas malakas ang katawan mo, mas mabilis kang makakaakyat. Pero kung may edad ka na tulad ng lolo mo, di kaya naman. Mas maingat lang tayo at mas mabagal ng kaunti. Basta safety parati yung uunahin natin. So yan, kung napapansin mo, medyo dumuduyan yung paa ko, sumasayaw-sayaw. Kasi nakatapak ako sa tali lang eh. Parang hangin lang yung tinatapakan ko.
O ayan, sa taas na to, abot ko na yung ibang mga branches, yung mga natuyo. Ayan, pwede ko na siyang pitasin at ibaba. Pero yung prutas kasi na niyog, medyo mataas-taas pa eh. Hindi na aabutin ng tali ko kasi wala nang hahapitan. Hindi ko na siya maaangat pa kasi may mga bukol-bukol na yung puno doon eh. Hindi ko na maaangat yung tali doon. Dito, aakyat ako ng isa pang hakbang. Nagkaroon lang ng konting aberya kasi naipit yung tali ko eh. Dalawang tali ito. Tali sa taas, saka tali sa baba. Yung tali sa baba, naipit ng tali sa taas. So, kailangan tanggalin ko yung bigat ko sa tali para matanggal ko yung pagkaipit niya, para magalaw ko siya ulit. So, kailangan medyo maingat ka dito kasi pag naipit mo siya, hindi mo siya magagalaw. So, yung system niya, yung principle niya, yun din yung, kaya hindi ka nalalaglag, yung pagkapit ng tali sa puno, yung bigat mo eh, yung gravity, saka yung friction ang ginagamit niya. So, dito sa bandang kanan, ganyan yung mangyayari pagka nawala ka sa balanse. So, delikado talaga siya. So, kailangan talaga in control ka. So, bawat galaw mo, bawat hakbang mo, hindi dapat nawawala yung center of gravity mo. Lalo kung nasa taas ka ng puno. Buti yan nangyari sa akin sa baba. Kung nangyari yan sa'yo sa itaas at nawalan ka ng control, pwede kang masaktan or pwede kang mamatay. So, dapat talaga safety ang uunahin natin pagka umakyat ka ng mataas. So, dito natanggal ko na yung naipit na tali. So, makakahakbang na ulit ako paakyat. So, ito na yung huling hakbang na magagawa ko paakyat. Kasi sa taas na to, wala nang itataas pa yung tali ko dahil yung parte ng puno sa ibabaw niya, hindi ko na malalagay yung tali dun eh. So ayan o, kung napapansin nyo, na aangat ko yung paa ko, tapos nakakahakbang ako paakyat na parang hagdanan. So yun, tali yung tinatapakan ko dyan. So nagiging virtual na staircase sa pamamagitan ng dalawang tali lang na ginagamit ko. So ito na, hindi na ako makakaangat pa eh. Gustuhin ko man, hindi ko na maangat pa yung tali ko eh. So ito na lang, gagamitin ko itong stick panungkit nung prutas ng nyog.
Siguro naman okay na to, no, Kuya Ramjo? <laughs> Ate Mrs. R, no? Okay na siguro to, no? <laughs> Kung pwede pa, aakitin ko pa yan eh. Kaya lang ito na yung limitasyon na pwede kong iangat yung tali ko sa puno na to. So, challenge completed, no? Mission accepted na ba to? Ito, tinatry ko talaga siyang hampasin pababa. Kaya lang, ang tibay ng pagkakabit ng nyog eh, dito sa puno eh. Hindi ko talaga siya mahampas. Masakit na rin yung kamay ko eh. Pero okay na siguro yun, di ba? <laughs> So ito, bababa na ako ng puno. So yung pababa, yung procedure niya, yung kabaliktaran lang nung ginawa ko paakyat. Yung paakyat kasi, iaangat mo yung isang tali, tapos sasandal mo yung bigat mo doon, iaangat mo yung kabilang tali, hahakbang ka doon. So pag pababa, reverse naman ang gagawin mo. Mga Lods, baka meron kayong alam na ibang paraan kung paano umakyat ng puno na hindi gumagamit ng hagdanan. Pakitimbre naman at interesado rin kasi akong matuto ng mga ganyan at masubukan ko rin siya sa sarili ko. Kung meron kayong gustong i-share sa mga video nyo, ibusina nyo lang at pupuntahan ko kayo. Kung natuwa kayo sa video, paki-hit naman yung like at subscribe. Mag-comment na rin kayo para malaman ko kung ano pang mga challenge ang gusto nyong subukan kong gawin. So hanggang sa susunod na episode natin, kita-kita tayo.